Okay, balikan ko lamang yung nabanggit nyo kanina, Congressman, about sa expectation nyo na ah, bibigyan diin, merong importansya sa mensahe ng Pangulo sa Lunes ang mga sektor ng O F W. So parang paano nyo napipicture ah, kaya itong mga mensahe ito ni Pangulong Bongbong Marcos, ah, Congressman?
Opo, of course, ah, hindi mawawala siyempre ang bi- pagbibida sa mga ginagawa ng ating Pangulo o pagmamalasakit sa mga O F Ws po natin. But of course, nakikita po natin dito kasamang mababanggit siyempre yung ating edukasyon at siyempre nandyan po, ah, bababanggit sigurado ang bago po nating kalihim, no less than si Senator Angara na mangunguna po, ah, ngayon o nangunguna po ngayon sa ating DepEd.
Mm.
Kaya nakikita po natin kung gaano rin po pinapahalagahan ng ating Pangulo ang edukasyon po ng mga kabataan po natin sapagkat sadyang napakahalaga ang edukasyon, ah, para sa bawat isa po sa atin. At napakahalaga ng edukasyon ay talagang holistic at uh, talagang empowering ng maibigay po sa mga kabataan po natin. Kaya naniniwala po tayo, nakakasiguro po tayo na mababanggit po ito, ah, maibibida po ito ng ating Pangulo. Siyempre, nandyan din po yung mga farmers po natin at mga bawat po sa atin na umaasa ng mas mura po na, na bilihin, lalo nang lalo na po yung rice at natutuwa po tayo o bigas dahil, ah, marami po sa mga kababayan po natin nakakaroon po ng access doon sa tinatawag po nila na mas mura subalit de kalidad po na, ah, bigas at the price ng twenty-nine pesos doon sa mga certain areas.
Mm.
And ang isa rin po na nakikita po talaga natin na mababanggit po rito, Sir Raymond, yung, ah, Bagong Pilipinas campaign na ang nakapaloob po rito yung maayos na serbisyo sa lahat po ng mga kababayan po natin.
Mm.
Di po ba kung mapapansin po natin, nagkakaroon po ng, ah, Bagong Pilipinas, ah, kick-off campaign sa mga iba't ibang mga lugar o yung serbisyo fair na nandun po yung, ah, services being provided for by the Philippine government. Ah, lahat po ng mga front lines ay talagang nandoon at nagbibigay po ng serbisyo sa mga kababayan po natin. Sapagkat naisin po ng administrasyong ito na talagang mas mailapit yung serbisyo ng ating pamahalaan sa mga kababayan po natin. Isang napakagandang adhikain at ginagawa po ito ng ating Pangulo sa kasalukuyan.
Yung usapin ng ah, controversial na POGO, do you expect or do you also want to hear from the President na total ban na ang POGO sa bansa?
Ah, maaari, maaaring mabigyan po ito ng, ah, diin din sapagkat nakikita naman po natin kung ano po yung naging epekto po nito sa ating society.
Mm.
Nakikita rin po natin, ah, yung mga other activities, nefarious activities na kaakibat po nito. Sapagkat alam naman po natin kapag pinag-usapan po yung POGO, madalas din po yung mga, ah, other criminal activities na nangyayari. Ah, kaya I suppose magiging uh, mataas po yung tsansa na maging part po ito ng uh, bibigyang diin o pansin ng ating Pangulo para masigurado po natin na yung mga POGOs ay uh, hindi na po magkaroon ng puwang at yung mga operators po nito ay hindi na rin po uh, magkaroon po ng opportunity na mag-involve po o mag-engage po sa mga illegal activities.
Oh, well, eto.